Guys, ayan, magluluto naman tayo ng ating adobong manok. Ayan, ito ang ating ingredients. In-slice ko na green chili at saka bawang, sibuyas at paminta, luya. Ayan, itong ating lulutuing manok. Ayan. Gagamit tayo ng mantika. Ito ay paminta guys. Paminta to. Lagay ko lang sa isang lalagyan na maliit na bottle. At saka ito naman na yung bitsin natin. Ayan, tapos ito yung toyo. Ayan. Yan ang ating simpleng luto lang guys na adobong manok. Ayan. Matagal na ako hindi nakakapag-adobo ba guys. May 2 weeks na yata ako hindi nakakatikim ng adobong manok. Kaya ito naman ang ating lulutuin ngayon. Tapos dito naman tayo maglalagay ng mantika. Magpapainit na tayo ng mantika.
Yung ating toyo at saka lagyan natin ng paminta, lagyan natin ng mga ingredients na kagaya ng paminta, bitsin, at saka toyo. Mag-additional, maglalagay tayo guys ng konting sugar sa ating adobong manok.
Ayan. Nagpawis na yung ating manok guys. Nagpawis na. Pwede natin ihalo yung toyo. Saka natin ilalagay ang toyo guys. Ito yung toyo. Lalagay natin ang toyo. Tansyahin lang natin kung gaano ka karami yung toyo. Baka mapaalat. Ayan. Lagyan natin ng konting bitsin guys. Huwag masyado marami. Masama rin masyado maraming bitsin sa katawan. Pero depende sa inyo kung kayo ay makibitsin. Ayan, tama na yung konti. At sabi niya, ang bitsin daw ay ano, Ang bitsin daw ay nakakakalbo. <laughs> Joke, joke lang yun guys. Ito guys, paminta to. Konting paminta lang din. Mahirap naman masyado maanghang. Saka natin siya tatakpan. Takpan na natin. Maglagay tayo ng isang kutsarang asukal guys. Ito, asukal to. Lagyan natin ng isang kutsarang sugar. Ayan. Ang ating adobo. At saka natin haluin. Haluin at saka takpan ulit. Yan. Yan. Yan, hayaan natin kumulo ng kumulo yan guys hanggang sa maluto. At saka natin titikman kung anong kalagayan ba, kung maalat ba o matabang. Hindi tayo maglalagay ng maraming tubig dito guys. So ano, toyo lang at saka ano, yun, yung nagsasabaw naman yung manok siya pag inaadobo mo. Kaya hindi mo kailangan lalagyan ng tubig yan na marami o ano. Malapit na siyang maluto guys, yung ating adobong manok guys. Ayan. Kumukulo na talaga siya ng husto. Bale, kumpleto na yan guys sa timpla. Tinikman ko na ang lasa niyan. Naghahalong tamis at alat. Kasi nilagyan ko ng sugar kanina. Lutuin natin ng husto guys para mas maganda ang ating adobong manok. Takpan pa natin para ano, lutong-luto talaga siya. Yan ang sabaw niya guys, oh.
Medyo paiiga-igahin natin. Mas masarap yung medyo konti lang ang sabaw niya guys. Yung marami sabaw kasi guys ng adobo nakakaumay pag ano, pag marami siyang sabaw. Kailangan siya ano, ayan, mapula na siya guys, oh. Mapula na yung karne niya. Gawin natin guys, ano, lutuin pa natin ng husto. So, takpan ulit natin. Ayan, takpan lang natin guys. Ayan, luto na guys. Luto na ang ating adobong manok guys. Pulang-pula na siya. Malambot na malambot ng karne nito. Ayan. Wala siyang ibang sahog guys, kundi puro manok lang. Ngayon ay ang gagawin natin ay kakain na tayo guys ng almusal. Ayan. Let's eat guys. Guys, kakain na tayo ng almusal. Ito yung ating nilutong adobo guys na manok. Ayan. Ayan, samahan niyo ako sa aking pagkain guys. Ngayong araw ng aming rest day ngayon namin, Friday. Ayan, kain tayo ng almusal mga karils, mga followers natin dyan. Kain tayo. Almusal time guys. Kain na tayo. Dito lang ako sa maliit lang aking lamesa guys. Dito na rin ako nagla-live. Pag ako nagla-live. Yan. Dito na ako mga gamit. Ang ating kain tayo. Samahan niyo ako sa aking pagkain ngayong araw ng Friday. Sarap. Adobong manok. Medyo ano siya, matamis-tamis na maalat. Ayan. Kasi may konting sugar yung aking adobo.
Ayan, shoutout nga pala sa mga nanonood dyan sa aking mga video. Ayan, maraming salamat sa inyong support. Mga subscriber natin sa YouTube, maraming salamat po sa inyong lahat. God bless. Ayan, sa aking pamilya na lagi nakasupport. Ayan, salamat po sa inyong lahat. Mga kaibigan at kapamilya, ayan, salamat. At kung hindi kayo nanonood, wala tayong kikitain dito sa ating YouTube. Kaya salamat guys. Ayan, kain muna tayo. Bye-bye.